Paano magbebenepisyo ang publiko sa 700 MHz spectrum na na-acquire at ginagamit na ngayon ng telecommunication companies? Isipin na isa itong dating hindi nagagamit na lansangan. Kung dati-rati ay nagsisiksikan ang lahat sa iisang daan, ngayon mas naging banayad ang pagbaybay dahil nadagdagan ng daluyan. O, hindi ba? Mas bumilis ang inyong internet service ngayon. Sa komplikadong istruktura ng telecommunications, kailangan ng mas maigting na tulungan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga kumpanya. Mali na tutulan ang isang hakbang na ngayon pa lamang ay nagdudulot na ng ginhawa sa mamamayan. Kung may alinlangan, obligasyon ng naaangkop na ahensya ng gobyerno na siguruhing nababantayan at natututukan ang anumang uri ng paglabag. Dahil sa bandang huli, mas mahalaga pa rin na unang isaalang-alang ang pakinabang at benepisyo ng taong bayan. Aksyon ang solusyon, hindi pag-iingay.